Guys, good morning at isang mapagpalang araw sa ating lahat. So, nagbabalik po ang Hardis T V channel para po sa basic tutorial na ibabahagi ko po sa inyo about dito sa ating uh, ignition switch or igniter dito sa ating D I Y Kalan de Used Oil. So guys, uh, ituturo ko po sa inyo ang simpleng uh, uh, tutorial na ito kung paano po ikabit ang ating uh, ignition switch or igniter. So tara guys, umpisahan na natin. Guys, tinanggal ko muna para makita nyo kung paano natin ikabit. So ito po yung ating igniter or ignition switch. Nabili ko po ito sa online. So local lang po ito. So hindi po ito ang original pero okay naman siya. Then may kasama ito guys na wire. So ito po. Pero hindi kasama tong clip. So wire lang po. So bali nilagay ko na lang po ang clip na yan para hindi ako mahirapan maglagay uh, dito sa spark plug. So ayan po guys, oh. Meron na po siyang socket para dito ilalagay natin sa positive line ng ating ignition switch. So ayan po guys. So meron po yung ground. So ayan po. Bali, uh, kakabit natin yan sa ground to ground doon sa chassis ng ating D I Y Kalan de Used Oil. Guys, ang negative nito nakakabit sa uh, chassis ng ating uh, Kalan de Used Oil. So ito guys, tatanggalin ko yung ating uh, spark plug. Papakita ko po sa inyo. So ito po yung ating uh, pagkakabitan ng ating ignition switch. So yung, yung ground niyan, so body ground. Then yung ground naman yung, ng ignition switch, nakakabit naman doon sa body. So para magkaroon sila ng uh, power. So ground to body, then yung positive, doon naman lalagay natin sa positive ng ating spark plug. So guys, lalagay na natin. So meron po akong uh, nilagay ditong uh, lalagyan niya. So ayan, para may holder siya. Then ito, lalagyan natin ng nut. So may kasabay na po siyang nut. So higpitan natin. So ilagay muna natin yung nut niya para mahigpitan. May kasabay na po siyang ano, nut. So ayan guys. So bago natin higpitan, lagay muna natin tong uh, ilagay kong ground. Itong ground na to, nakakabit to sa ating uh, chassis ng ating uh, Kalan de Used Oil. Connected to sa ground ng spark plug. So ayan po. So naglagay lang po ako dito ng uh, tornilyo para kapitan ko po nitong wire. So ilagay na natin sa ating uh, negative ng ating ignition switch. So ayan. Then higpitan natin para maipix natin.
So ayan po guys, naigpitan na natin. Then itong positive, lalagay din natin dito sa ating uh, positive ng ignition switch. So ayan. So may socket na rin po siya. So ito na po yun. So i-connect na po natin to sa ating spark plug. So ibuhol muna natin para hindi masyadong mahaba. Mahaba yung pagkakabit ko nito kasi mas magandang may allowance siya. Kasi pag naputol siya, so madaling ano, mag, uh, magkabit. So ayan po guys. So kakabit na natin sa dulo ng ating spark plug. So di ba? Napakasimple lang po. So okay na po, naikabit na natin yung ignition switch. So take note guys ha, itong ignition switch na to, wala tong battery. So direkta po yan. So ito po guys, titingnan natin kung gumagana nga itong ating uh, spark plug, itong uh, kinabit nating uh, ignition switch, igniter. So tingnan natin kung uh, nag-i-spark siya dito sa dulo ng uh, spark plug. So ayan.
So pupush natin. So medyo malabo. Palinawin muna natin yung screen. So ayan guys. So pupush natin, then titingnan natin kung may mag-spark doon sa dulo ng spark plug. Yun. Nakita nyo guys. So nag-spark po. So ulitin natin. Minsan guys, uh, hindi siya nag-spark. Pero ulit-ulitin lang natin. Kasi itong ating uh, ignition switch, so hindi ito original talaga. Pero kahit papano, may kinabangan natin to guys. So ulit-ulitin lang natin na mag-spark siya. Yan. So diba guys? So yan. So nag-spark naman po siya. So okay guys, ganito lang kasimple yung pagkabit ng ating uh, igniter or ignition switch. So guys, uh, kung may natutunan kayo dito sa aking video, so please guys, please subscribe my channel, Hardes T V. Then paki-like and share na rin. Then paki-hit ng notification bell para lahat ng video na i-upload ko ay updated po kayo. So thank you guys. Thank you for watching. God bless.